Anxiety. Isang komplikadong pakiramdam na kinabibilangan ng pag-aalala, takot o pagkabalisa na kadalasang may kasamang pisikal na sensasyon. Ito ay isang natural na tugon sa stress na maaaring maging kapaki-pakinabang sa ilang sitwasyon, ngunit kapag ito ay nagiging labis o talamak, maaari itong makasagabal sa pang-araw-araw na buhay at magdulot ng matinding paghihirap. Mga pangunahing emosyonal na pakiramdam ng anxiety. Ang pangunahing emosyonal na pakiramdam ng anxiety ay ang pagkabalisa, kaba, o nerbiyos tungkol sa isang bagay na may hindi tiyak na kalalabasan. Ito ay madalas na inilalarawan bilang isang pakiramdam ng pangamba o takot na kadalasang sinasamahan ng mga pisikal na sintomas. Maaaring maranasan ang labis na pag-aalala, pag-iisip ng malalim at kahirapan sa pag-concentrate. Ang pagkabalisa ay maaari ring magdulot ng pagiging iritable, pagiging balisa, at pakiramdam na nasa bingit or on edge. Pisikal na manifestasyon ng anxiety. Yung pakiramdam ng anxiety ay nagrerehistro sa katawan, kaya't ang mga pisikal na sensasyon ay karaniwang nararamdaman kapag ang isang tao ay nasa isang balisang estado. Kabilang sa mga ito ang mabilis na tibok ng puso o pagpapalpitate, pagpapawis o panginginig, pananakit o paninikip ng dibdib, kapos sa paghinga o hirap sa paghinga, pagkahilo o pakiramdam na nanghihina, pananakit ng tiyan o pagduduwal, pagkalam ng panga, pagkuyom ng kamao at patuloy na paninigas ng kalamnan, pamamanhid ng katawan, pagkapagod o hirap sa pagtulog. Ang mga sintomas na ito ay nagmumula sa tugon ng katawan na labanan o tumakas, fight or flight response, kahit na walang agarang pisikal na banta. Kognitibong aspeto at pag-iisip. Ang anxiety ay nagtutulak sa isang tao na mag-overthink at tumuon sa pag-iisip ng paano kung, what if. Ito ay nangangahulugan ng labis na pag-aalala at pagmumuni-muni tungkol sa mga posibleng negatibong kinalabasan. Kahit niya ba, maaring mag-alala ang isang tao, paano kung ako ay magkamali? Paano kung ako ay mapahiya? Maaari rin itong magdulot ng kahirapan sa pag-concentrate at paggawa ng desisyon. Pagkakaiba ng normal na anxiety at anxiety disorder. Normal lamang na makaramdam ng anxiety paminsan-minsan, tulad ng bago ang isang mahalagang pagsusulit o panayam sa trabaho. Ang ganitong uri ng anxiety ay panandalian at nawawala kapag natapos na ang sitwasyon. Gayunpaman, nagiging anxiety disorder ito kapag ang pagkabalisa ay nagiging labis, patuloy at nakakasagabal sa pang-araw-araw na gawain. Ang mga damdaming ito ay hindi proporsyonal Sa sitwasyon at maaaring magpatuloy kahit walang maliwanag na banta. Kabilang sa mga karaniwang uri ng anxiety disorder ang Generalized Anxiety Disorder, GAD. Labis na pag-aalala tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay. Panic disorder. Biglaang pag-atake ng matinding takot na may kasamang pisikal na sintomas. Social anxiety disorder. Takot sa mga sitwasyong panlipunan at sa paghuhusga ng iba.